Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello, sister.
Ayan po, nakita niyo na po.
Opo, nakita na po yung makagandahan niyo po. So ano po yung katanungan natin, kapatid?
Brother, may limit po ba yung tanong ngayon?
Nang hanggang 3 po kasi 9:51 na po tayo, hanggang alas 10 na po tayo, kapatid.
Ah, okay po. Yung una ko pong tanong, sa history po ba ng Catholic, meron po ba tayong Pope na nasapian?
Wait, sa history ng Catholic, meron pa tayong Pope na nasapian? Bago ko po tanongin yan, Katoliko po ba kayo, kapatid?
Opo. <laughs>
Okay, so thank you so much po. Brother India, Brother Junri.
Yes, anong particular na nasapian, sister?
Para Para pong katulad ng ordinaryong tao na nasasapian, ganyan.
Specific lang.
Possible po ba yun sa isang priest, sa isang pope na masapian?
I don't think so na meron, pero I guess wala. Pero may mga papa na namuhay ng immoral. Meron yan sa recorded sa history natin, papa na ano siya, immoral siya, pero never siya nag-define ng aral na mali. Although mayroon siyang immorality, pero hindi naman niya yung pinasunod sa mga Katoliko. At may mga papa na rin na tawag ito, na tanggal, no, dahil sa ganun din, mali din ang kanilang pamumuhay. So wala pa akong nabalitaan o nabasa na papa sinapian. Kasi biblically, sister, kinast out na ng Panginoong Kristo ang demonyo na magposes sa ating Santo Papa, no? Sa Mateo, sa Luke 30, 32, 31, 32, sinabihan na ng ating Panginoong Hesus ang ating unang Santo Papa, no, na Matthew 16:23 pala, no, na umalis ka Satan. At sa Luke 32 din, ipinanalangin ng Panginoong Kristo yung kapapahan na maging matibay, no, at mag-ano sa kanyang kapatiran. Although may mga papa na namuhay sa immoral, never naman silang nakapagbigay ng aral na mali, kapatid. So wala yung possession na yun. Kasi as far as I know, ang papa, pinili yan ng Diyos. Kaya protected yan sila sa mga ganyang retaliation. Sister.
Okey, salamat po kasi may napanood akong movie na based daw po sa true to life ganyan, ganyan tapos nasapian yung Pope gano'n. So, talagang curious po talaga ako kung may gano'n-gano'n talaga.
Yes. Ingat din po tayo sa mga napapanood nating movies, no? Kasi kamakailan lang pinalabas yung kwento sa buhay ni Father Amorth, no? Yung sikat na exorcist sa Rome.
Yun po yung pinanood ko, yun po, yun po. Yun po talaga.
Oh.
Yun.
Tas doon sa movie, na-possess si Father Amorth. Sabi ni Father Darwin, wala sa istorya na na-possess siya.
Mm.
So may deception.
Mm.
Maaring yung mga producer niyan, yung mga gumawa niyan, ay gusto siraan ng simbahan. No, maaring Masonic sila.
Hmm.
Alam naman natin ang trabaho ng mga masonry ay sirain ang simbahan. Kaya lahat na lang ginagawa nila para talaga masiraan ang simbahan. Kaya aware tayong lahat, no? Dapat mga Katoliko sa mga bagay na yan. Pagdating sa Papa po, di po pwedeng
Op
mangyari sa kanya yan dahil Diyos mismo po ang nagano sa kanila, no? Unless na lang siguro kung ang Papa na yan ay sa demonyo talaga. Sa history ng church, wala pa namang Papa na nakaupo na sa demonyo. Lahat sa Diyos. May mga papa, sabi ko kanina, may mga papa na nahulog sila sa itong immorality, pero never sila nakapagturo sa simbahan ng o nagpasa ng dugma na immoral. Wala yan sa history, sister.
Opo, maraming salamat po Brother Junray. Pangalawa ko pong tanong, tungkol po sa Orthodox, kasi nakapasok po ako sa Orthodox Church. Tapos po nandun po yung mga evidences na ito daw yung tomb ni ganitong saint, ito daw yung evidence na original na damit ni ganitong saint, ni ganitong may mga gano'n po sila. So para pong naku-curious ako na kasi kini-claim po nila na sila daw po yung right church. Paano po ba natin yun, paano ko po ba i-strengthen yung Roman Catholic faith ko pagdating sa mga gano'n?
Yes.
Okay.
When it comes sa relics, mga ganun, meron din yan sila, sister, kasi kaisa yan sila sa tradisyon natin eh. Ang nag-umpisa yung pananampalataya nila kay Saint Mark or Saint Andrew yata, if I'm not mistaken, kay Saint Mark. No, si Saint Mark ang nagtatag ng Orthodoxy sa Alexandria. Sa kanya yan nag-umpisa din. Pagdating naman sa mga bagay na sila yung tunay, traditionally, yes, tunay sila traditionally. But since sa history ng church kasi, nag-ano sila ng disobedience eh. No, around 10th century AD, hindi na sila sumunod sa Santo Papa. Kaya nga napatawan sila ng excommunication ang mga Orthodox.
Paano po nila nakuha yung mga ebidensya na kay ganitong saint daw ito dahil sila daw yung totoong simbahan, yung mga gano'n.
So, wala mang problema, sister, na mayroon silang mga relics na iyan, no, dahil sabi ko nga, part sila sa history ng church. For 1,000 years, ano sila, kaisa sila natin na nagkaroon lang ng sighalot 10th century na, no, nung hindi na nila nagustuhan yung pamamalakad ng simbahan, eh hindi na sila nag-obey sa rulings ng magisterium, no, ng Papa. Kaya nagsarili na sila. Pero when it comes sa mga before 10th century, ang karamihan ng santo sa kanila galing. Halimbawa, mga first ano natin, mga first century saints, Saint Martin, Saint ang daming saint natin na sa kanila galing, mga Orthodox.
Hmm. Ah, kaya pala.
Sa history sa church, ang nahati ang dalawang school of thoughts. Ibig sabihin yung talagang pagdating sa mga theological debate, dalawa yan, yung Constantinople at ang itong sa Alexandria. Sa Alexandria, ano sila sa Greek culture sila, under sila ng Hellenistic culture, while ang Constantinople naman under sa Latin. So yung dalawang malalaking ano na yan, puro yan Katoliko, puro matatalino ang mga kaobispuhan diyan, nag-aaral ng dogmatic theology. So sa kanila natin na napanunod yung mga theological term na itinuturo ng simbahan. So karamihan sa Dito sa Alexandrian Fathers, naging santo karamihan sa kanila, maging sa ano rin, maging sa Constantinople din, no, sila ni Saint Augustine, yan yung mga Latin ano natin, si Zero, mga Latin yan. Pero yung mga sa ano naman sa Alexandrian Fathers naman natin, ang dami din naging santo.
Hmm.
Yan nga sila Saint Martin, sila Saint Athanasius, basta ang dami.
Hmm.
So, possibly na marami talagang relics doon sa kanila na galing sa mga santo natin. Wala mang problema yung sister. Dahil sa ngayon, lift up din naman na yung kanilang excommunication. Kulang na lang siguro yung pag tanggapin na nila yung authority ng Pope, then kaisa na natin yan sila
Hmm.
ng kabuuan. Sa ngayon, yun na lang ang kulang sa kanila eh. Kasi nilift up naman na yung kanilang excommunication.
Ah, ni-lift up na pala nga, ah, okey.
Yes, pero hindi pa sila totally ano sa atin. Hindi pa sila totally tawag yan, yung united.
Mm.
Dahil parang hindi pa rin nila tinanggap yung authority ng Pope as the universal pastor.
Hmm. Okey po. Pwede pong last na? Pasensya na masyadong maraming Tungkol po sa deliverance, kasi tayo pong Katoliko marami tayong, meron tayong doctrine na fina-follow para mag-deliverance, may tama po ba or may process tayo?
Sige po, go ahead po.
Yung mga non-Catholic po, paano po kaya nila dini-deliverance yun ng walang doctrine?
Opo, meron po.
Talaga bang umaalis yung demonyo sa katawan ng tao?
Okay po, magandang katanungan yan, no? Kasi wala pa tayong ano. Si Brother Windel. Brother Windel?
Okay, pakibasa ang San Marcos 16:17, bro.
Marcos, ano yun bro, Marcos?
Okay, dito sa akin, dito sa akin.
Okay.
Marcos 16:17, ito po yung ating mababasa. Ang mga sumasampalataya ay bibigyan ng kapangyarihang gumawa ng mga himala. Sa pangalan ko'y magpapalaya sila ng mga demonyo at magsasalita ng iba't ibang wika.
Okay, ang mga kapatid natin sa ibayong pananampalataya, kung mapansin niyo, merong mga nagde-deliverance na tinatawag nilang exorcism. Although, hindi yan exorcism dahil technically, ang exorcism ay nasa simbahang Katoliko at exorcist at ang mga obispo ang gumagawa niyan. So, yung ibang mga sikta, deliverance ang tawag niyan. So, Maliberated ba? Pwede maliberated sa pangalan ng ating Panginoon Kristo. Pero tandaan natin, batay sa nakasulat sa Marcos 17:16, sa aking pangalan magpapaalis sila sa masasamang espiritu. Ayon kay Father Chad Ripperger, kaya kailangan talaga ang solemn exorcism ng Simbahang Katoliko. Bakit? Hindi sinabi kasi ng ating Panginoon Kristo, sa aking pangalan sila'y magpapaalis sa lahat na hierarchy ng mga masasamang espiritu. Oh, so, ginawa ng ibang mga sikta, meron silang deliverance, pero ewan ko kung ano ang follow-up para sa mga demoniac, dahil yung tinatawag na head possessor, magaling yan magtago sa katawan. So, yung iba naman na mga sikta na hindi nagde-deliverance, pero may mga miyembro na na-possess, halimbawa may mga Muslim na dinala sa office, may Iglesia ni Cristo, merong mga Seventh-day Adventist, sila i-process talaga sa office, at yung iba nating mga kapatid na na-process, sila mismo, galing nila mismo, yumakap sa Simbahang Katoliko at nagpabinyag. Yun po, kapatid.
Po, maraming salamat po, Brother Wendell. Tsaka sa inyo pong lahat. Yun lang po, napaliwanagan po talaga ang marami kong tanong.
Ayun, so thank you so much, Sister SB, no? Sa inyong magandang katanungan at nawa naliwanagan po kayo, no? Ayan, so thank you so much, Sister LV, at sa tatlo pong nagtataas ng kamay dito sa loob ng Zoom. O, ayan, tatlo nga sila. Pasensya na po kayo kasi alas 10:05 na po at mukhang kailangan na po nating pagtapos at ika nga ni Santino sa programa ng ano, may bukas pa. Kaya balik po kayo bukas, no, at magtaas ng kamay po agad para maging mauna po kayo makapagtanong. At pasensya na po, no? Na kailangan po natin tapusin ang ating programa. At dako na po tayo sa pasalamat sa ating mga kasamahan dito sa loob ng Zoom. Unahin natin yung kasamahan ko dito sa Iloilo na katotohanan natin pag-usapan, Brother Romel A. Palma.
Yes, maraming salamat po no, sa lahat ng mga nakatutok at nakasubaybay ngayon. Sa Facebook man po kayo o sa YouTube, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay niyo po sa programang ito.
sa Bible study po ng Punto por Punto. Worldwide po tayo napapanood at napapakinggan po. At mga kapatid, nawa ay hindi rin po kayo magsawa sa pananalangin po sa bawat isa po sa amin sa pagpapatuloy po ng mga gawain ito. At nawa ay patuloy po natin ibahagi ang ating natutunan sa kahit na sino man pong ating makasalamuha. May God bless us all. Back to you, Brother Aljan.